Hello, hello, hello. Oh, ito nga pala guys yung niluto kong ano, pantat, hito kung sa Tagalog. Yan, lagyan natin ng sili. Kumukulo-kulo na. Oh, ukay-ukayin natin para mag-mix ang lasa, manuot sa laman ang sarap. Yan. Oy, tinikman na. Tinikman na guys, malapit na yan maluto. Oh. Oh, tinikman na. Yan yan sa kubo namin guys. Oh, ito pala yung pag-prepare natin ng ano natin guys. Ginataang hito. Sa Ilonggo ba, pantataw? Ihalo na yan ng puso ng saging. Yan siya oh. Yan. Yan ang ulam natin ngayong hapon. Ngayong tanghali. Marami yan. Okay. Ang salaan guys oh, kamay pa. Oh, yan na, luto na. So, kain na tayo guys. Hukad na. Solved na. Thanks for watching, mga ka-planters.